Ang Bulacan State University ay isa sa mga pinakamalaking unibersidad dito sa probinsya ng Bulacan. Simbolo ng pangarap at pag-asa para sa mga libo-libong kabataang Bulakenyo. Dito hinuhubog ang mga lider estudyante, iskolar ng bayan para sa ating kinabukasan. Subalit, sa kabila ng magagandang imahe ng unibersidad na ito, ay meron din itong tinatagong lihim na kababalaghan na nagbibigay takot at pangamba lalong-lalo na sa mga estudyante rito. Mula sa mga bulong-bulungan, parami na rin ang parami ang mga kwentong katatakutan at mga multong nagpaparamdam sa iba't ibang mga estudyante, mga empleyado ng gusali, lalo na kapag sasapit ang gabi. Ako si Precious Gran at ngayong gabi, hindi lamang mga kwento ng kababalaghan at kakaibang karanasan, sasamahan din namin kayong tuklasin at alamin ang katotohanan sa likod ng mga kaluluwang ligaw sa loob ng tanyag na pamantasan ng Bulacan. Marinig lamang ang pangalan ng multong si Sunshine mula sa Federizo Hall ay bakas na ang takot sa mukha ng mga estudyante. Ngunit, paano na lang kaya ang iba pang mga kaluluwa na hindi pa nila nakikilala? Carpio Hall, ang lagian at pangalawang tahanang maituturing ng mga tigalabhay, high school students sa Bulsu. Kilala sa paghubog ng mga mahuhusay na mag-aaral bilang paghahanda sa pagtungtong nila sa kolehiyo.
Ngunit aming napag-alaman, hindi lamang mga propesor at estudyante ang mga naglalagi sa Carpio Hall, dahil maging ang mga hindi pangkaraniwang nilalang o elemento ay dito rin daw matatagpuan at mararamdaman, lalo na kapag ikaw ay mag-isa lamang.
Isa na rito ay ang makapanindig balahibong karanasan ng mga maintenance o utility ng school sa isang kwarto sa ikatlong palapag, kung saan ay mayroon daw di umano silang narinig na tumutugtog na piano, ngunit nang silipin nila ang kwarto ay wala namang tao.
Ako po si Rodolfo Fuensalida, eleven years na dito sa Bulacan State University. Trabaho po namin dito ay maglinis. Eh, sabi nila meron, pero nararamdaman din ako. Wala namang nakikita. Kalabog yung mga pinto. Minsan yung ilaw ay namamatay. Dito ako dati sa Edok, fifth floor. Pag malakas ang ulan, namamatay yung mga ilaw. Tapos kumakalabog yung mga pinto. Tumatayo rin yung balay, yung ano ko, balahibo. Tapos yung minsan yung C R, may bakas ng bata, maliit. Parang sabi nila ano, May bata nga dito. Sa fourth floor. Dalawa yung naglalaro. Yung piano dati dyan sa third floor. Nasa music room yun. Pero nilabas na yun. Tuwing hapon pag mga six o six thirty, seven, madilim na. Tumutunog yun, inaakit ko. Wala naman, nagpa-piano.
Nagbahagi din ng kanyang kwento at karanasan ang grade ten student na si Reyna tungkol sa mga kababalaghang nangyayari sa pasilyo ng Carpio Building.
Personal experience po namin ng mga kaibigan ko po, naglalakad po kami papuntang Federizo Hall. Tapos, kala po namin, ang sinusundan po namin is yung kaibigan namin. Pero pagdating namin sa Fed, lumiko siya dun sa papunta ng right side. Pero yung pala, parehong sides ng Federizo ay ginagawa. Kaya po, hin- pagdating po namin doon, wala na po siya. Tapos bumalik po kami sa, sa Carpio Hall at pagbalik namin, hindi daw po siya pumunta ng Fed.
Ang Natividad Hall, pangarap na mapasukan ng karamihan sa mga aplikante ng BulSU, ay may tinatago ding misteryo na nakabalot sa ilang bahagi ng gusali nito. Dito matatagpuan ang kinikilala nilang lalaking nakabarong na pagala-gala sa hallway tuwing gabi. Kaya naman, alamin natin kung ano nga ba ang totoong istorya sa likod ng mga nagpaparamdam na ito.
Yung, yung unang pasok ko dito, na sa C R ng mga sa C R ng mga babae, hindi ko malinis kasi mabigat ang pakiramdam ko. Pero sa C R ng lalaki, na, na, nalinis ko. Yung dalawang araw na hindi ko nalinis ng C R ng babae, pagdating ng pangatlong araw, nagawa kong linisin kasi may tumambay na tatlong lalaki sa building sa fifth floor, estudyante. Hindi ko naman pinansin yun. Basta naisipan kong linisin yung C R ng pambabae kasi parang nagkaroon ako ng lakas ng loob na meron akong kasama. Ngayon, nung nalinis ko yung sa C R ng babae, yung tatlong estudyante na yun, wala na. Sumakit yung isang kasamahan na buti raw nalinis ko yung C R ng babae. Dahil nga natatakot ako. Nakatingin lang sila sa akin. Tapos, nung sinabi sa akin ng kasamahan ko, paano magkakaroon ng estudyante, eh wala pa namang pasok. Lilinis naman ako sa pinakadulo. Nung pagpapalabas na ako, nakita ko nga yung lalaki na nakabarong. Nung ko siya nakita, doon ako nagulat. May edad na siya. Pagsigaw ko, yung nakatayo siya doon sa may pintuan.
Ang College of Engineering Building ang pinakabagong itinayong gusali para sa mga inhinyero ng hinaharap. Punong-puno ng inobasyon at mga makabagong ideya para sa ikabubuti ng libu-libong mag-aaral.
Ngunit isang kwento ang aming natuklasan sa kasalukuyan. Ang inakalang malaya pa sa mga espiritu at kababalaghan ay mayroon palang tinatagong istorya, tulad ng kusang gumagalaw na dustpan.
Ayun na, ayun na.
Ayun na, ayun na.
Mm.
Oh, pero mo, haba.
Robert Capiral sa Daspan. Doon ako sa third floor, nasa gawing kaliwa ako. Tapos bandang two thirty, yung dustpan biglang naglakad. Yung mahabang ano, siguro mga limang di pa, gano'n.
Opo.
Pinuntahan ko agad.
Hmm, First hand experience niyo po siya, kumbaga nakita niyo po talaga ng personal na.
Hmm. Pwedeng hangin din, kasi malakas yung hangin.
Opo.
Pwedeng multo rin. <laughs>
Para bigyang linaw ang mga misteryong bumabalot sa pamantasan ng Bulacan State University, ating kilalanin si Bas Cortez, isang manggagamot at paranormal investigator mula sa bayan ng Pulilan sa Bulacan.
Nga po pala si D J Cortez. Ang totoo ko pong pangalan is Dante Cortez Junior At ang screen name ko sa Facebook, sa YouTube, ako po si Bas Cortez. Yung, yung room na kung nasan yung dustpan na to is nasa corner nung, nung para sa may paganon eh. So kung makikita nyo rito, tinamaan muna siya ng hangin. Pag tama ng hangin sa kanya, nag-iba siya ng angle. Kaya yung pasok ng hangin, naharang ng baba ng dustpan. Tapos yung pinaka nguso ng dustpan, nakasupport lang siyang ganun. So tinutu- kaya na itutulak siya ng pantay na pantay. Pero kung ito, espiritu, dapat mabubuwal muna to bago ito hilahin. School. Eskwelahan. Hindi dahil maraming namatay o ano man, kasi karamihan ng eskwelahan is luma na. At karamihan ng eskwelahan is na-renovate na lang. At doon mas maraming naganap na yung mga panahon ng ano, panahon ng Hapon, panahon ng Kastila, kasi meron ng mga ganun. Panahon ng Amerikano, meron ng mga ganun. So, malaki din yung ano yung yung chance na doon sila nakipaglaban, doon na rin sila namatay. At marami na rin silang naiwan na alaala doon.
Bulacan State University, ang unibersidad na pinapangarap ng karamihan, hindi lamang ng mga taga-Bulacan, maging ang mga kalapit nitong probinsya, sapagkat ito ang pinanggagalingan ng mga kilalang mahuhusay at respetadong propesyonal sa iba't ibang larangan.
Totoo man o haka-haka, dapat nga ba natin silang katakutan o tanggapin na sila ay parte na ng ating mundo?
Ano man ang inyong opinyon, alalahanin at respetuhin pa rin natin sila. Dahil minsan na din silang naging tao, marapat na hayaan na lamang natin sila at huwag nang gambalain pa. Muli, ako si Precious Gran, inihahatid sa inyo ng Around the Axis Horror Special at dito na nagtatapos ang pagsapit ng hatinggabi sa Bulacan State University.